Kamusta sa lahat mga kaibigan? Nandito kayo sa channel ng Waylohr. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-install ng mga chat na may end-to-end encryption sa Messenger, Messenger o Facebook. Pindutin ang mga setting at dito pindutin ang privacy at seguridad. Pindutin dito para sa mga chat na protektado ng end-to-end encryption. Kailangan natin ito para maging dito naka-enable ang storage ng mensahe. Dito naka-enable. Pagkatapos ay bumalik, mag-scroll pababa, pumunta sa sentro ng account, pindutin ang iyong impormasyon at mga pahintulot, pindutin ang i-download ang iyong impormasyon, pindutin ang impormasyon sa pag-download, espesyal na impormasyon, mga mensahe, i-download sa device, piliin ang saklaw, pindutin ang lumikha ng mga file, darating sila sa atin kapag handa na ang ulat. Yun lang, kasama nyo lahat sa ngayon.